Ganda ng kotse, oh. Mazda, bagong labas, oh. MX-5. Ha? Skyactiv na siya, mga katubig, oh. Yan, oh. Tumakbo. Ah, napansin niyo nga, binibidyo ko siya, oh. Oh, ang ganda. Ang ganda ng kotse, yan, oh. Ah, sana, magkaroon din sana si Katubig Boss Gerry ng sports car na ganyan. Yan, oh. Oh. Oh, ayan, oh, ayan, oh, tumatakbo. Tumatakbo siya, mga katubig. Oo, mga katubig, oh, ito ako. Oh, ayan, oh, bumili ako ng mga bakal, oh. Oh, ayan, oh. Oh. Tumatakbo, ito na lang. Uminto, uminto, ayan, oh. Oh, ayan, oh, kotse, ha. Bagong kotse. Flex ko lang, ha, bagong kotse. Kailan kaya makakabili si Katubig, ha? Boss Gerry ng ganito. Ayan, ang ganda, oh. Wow naman, sarap siguro sumakay dyan. Oh, ang sarap, oh, yan, oh. Oh, ang sarap, oh. Dinidikitan ko, eh. Ay, kasi ano, eh, talagang kursunada ko yan, ha. Pag nagkapera si Katubig, ha. Bibili rin tayo ng ganyan, Mazda. Mazda MX-5, oh. Tumatakbo. Tumatakbo siya, mga katubig, ayun, oh. Wow, yun, oh, yun, oh. Oh. Bye. Bye, kotse. Sana magkaroon si Katubig, Boss Gerry, ng ganyan. Oh, malapit na kami, oh. Tinatakbuhan niya talaga, oh. Inaabol ko talaga. Ayun, oh, ang bilis, ang bilis yan. Ayun, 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 oh. Wow, oh. Hindi ka makakalayo sa akin. Ah, kahit ang service ko lang ay e-bike lang, oh. Oh, e-bike lang service ni Katubig Boss Gerry, ah, mga katubig, ayan, oh. Wow, ang ganda, no? Ah, bibilihin natin yan pag nagkaroon tayo ng pera. Bibili tayo ng ganyan, no? Ayan, oh, mga katubig, yan, oh. Wow, ang ganda. Ang ganda. Ang ganda. Ang ganda ng kotse nila, oh. Ang ganda ng kotse ng boss. Palagay ko, ah, artista to, o kaya businessman. Yaman, oh, ang ganda, oh. Wow, oh. Oh, doon pa lang, ah, sa gilid, oh. Oh, ito, oh, yan, oh. Ayan, oh, ayan, oh. Ang ganda. Ang ganda ng kotse. Ah, ang ganda ng kotse. Oh, sana magkaroon tayo nito sa awa ng Diyos, oh. Oh, sa awa ng Diyos, magkakaroon sana tayo ng ganito. Panginoon Diyos, ha, bigyan mo pa ako ng pagkakataon. Ayun, tumatakbo. Tumatakbo na. Ah, tumatakbo na. Hindi na natin mahabol. Ayan na, ang layo na. Ang bilis talaga. Wala na. Oh, wala na. Wala na siya. Ah, ang bilis na niya, katubig. Mabilis na siya, mga katubig. Wala na. So, thank you, ha. Mapagpalang araw sa ating lahat. <laughs> Hindi natin habol. Hindi natin habol, mga katubig. Ang ganda ng kotse, no? Napakaganda ng kotse. O, sige na. O, sige na, mga katubig ko. Okay. Okay, dito na ako. May pinapagawa kasi ako rito. Ayan, oh. Yan ang mga tubigan ko. Yan, oh. Ang dami. Ang dami kong ano. Ayan, ang dami. Ang dami, oh. Ayan, oh. Oh, mapagpalang araw sa ating lahat, mga katubig.